Ayun po.
Alam mo kung anong nakakatawa?
Mm.
Ba't ating monthsary ngayon?
Mm.
twenty fifteen, nag-start ka mag-vlog ay twenty twenty. So halos kalahati ng ating naging tayo ay kasama natin ang Leila June T V.
Ano nga?
Ano eh, halos kalahati twenty twenty ka nag-start eh.
Mm. Hello po mga kadilag!
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po ay pagka-out po ni Kagwapo lang ay dito po dumiretso sa amin. At ngayon po ay niyayaya <laughs> po niya ako. Siya daw po may cravings. So, <laughs>
Wow. So dahil matagal na rin naman tayong hindi nakakapag Jollibee. <laughs> Yay!
wow! Let's go to Jollibee! Yay!
Amin.
Ayan, at nandito na po kami sa Jollibee. Kaibigan ko pala duty. <laughs>
Oh, duty pala. On duty pala siya ngayon ay.
Uh, si Bibi.
Ayan, so naka-order na po kami mga kadilag at kami ay paakyat na dito sa second floor. So ayan mga kadilag, kami po ay narito na sa table sa taas.
Sa table.
At antayin na lang namin na tumunog.
Nag-aantay na lang ng order.
Tumunog.
Okay.
Ayan.
Bale, inorderan ko din si Mama. Tapos ay si Kagwapo lang inorderan din ang nanay.
Oo, si Mama. Oo, mama tayo. Si Nanay, inorderan ko. So pang take out mga kadilag, yun naman ay
Dapat pala pinano natin yung direksyon.
sina.
Gawa ng pagmamotor.
Ay, oo. Hindi, mamaya naman, eh, pwede namang ipa-take out iyan mga kadilag.
Sa bagay, oo. Mm.
So na-miss lang po namin itong Jollibee. Ilang ano na rin tayo hindi nakain dito, ano?
Mm.
Parang matagal-tagal na mga kadilag.
Si Lugs po ay medyo busy sa work dahil siya po ay nitong nakaraang week ay nasa Lucban.
Hmm. Oo. Saka isa pa, kaya po kami ay lumabas dahil nagse-celebrate po kami, wow, ng aming monthsary.
Mm. Oh.
Yeah.
Yo.
<laughs> So, ayan mga kadilag ay too old to, not too old, oo.
Parang too old na to, uh, to celebrate. <laughs> Charot. <laughs>
So, yan, kaya niyaya ko na rin mga kadilag na lumabas.
Oo.
Ay sumama naman, char.
<laughs> Abay, syempre sa kain ang pupuntahan.
<laughs> Joke lang, oo. Oo.
<laughs> Charot.
So ngayong year mga kadilag, this year twenty twenty-five, October, tayo ay magte ten years na.
Oo. What?
Wow, tagal na, twenty fifteen na yun.
Oh, tagal. Oo nga, honey.
Uh, So every ganito po kami lumalabas at aming
Mm. Pero minsan na may sa bahay lang.
sa bahay dahil nga ano, sa bahay po kami usually. Kaya rin hindi lang po kami masyadong nakapagluto at ako'y galing pang office, si Cadillac ay busy rin, saka ako.
Mm. Mm.
Ay yun nga po kami lumabas na lang at siyempre dun sa Bida ang Saya. <laughs> Yeah.
Uh, so, kwentuhan muna habang wala pa yung order.
Hmm, habang wala pa.
Uh,
Yun.
ayan, at tumutunog na po itong, ano yan, beep? <laughs> Hello, hindi natin na yung order.
Ah. <laughs> Kukunin ko lang sa baba.
Kukunin na po ni Lugski. Sige, bye-bye.
Here we go. Uh, your spaghetti with chicken.
Spaghetti.
This is mine.
Spaghetti.
This is mine.
What? <laughs> Pang dalawang tao na yan.
Your
<laughs>
burger.
Parang may kasama ka pang iba dito sa... <laughs>
Kukunin ko pa yung ating pinatake out.
Ah, okay. Sige. Yan naman po yung for take out. Yan yung pasalubong namin sa aming parents. Okay, let's eat.
Okay, so bago tayo kumain, tayo muna ay mag-pray. Let us pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming po salamat sa pagkain na nasa harap po namin ngayong gabing ito. Pagpalain niyo, Panginoon Diyos, maging kalakasan ng aming pangangatawan. Ito aming samit dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Kainan na. This is yours.
<laughs> Parang bata.
So, ito ang cravings. Oo nga. So, happy Odyssey.
Ramdam ko yung <laughs> ramdam ko yung saya ni Lugski.
<laughs> Oo.
Parang bagets. Parang si Andres na
Mm. Favorite niya.
na-satisfied yung cravings.
Mm.
Let's eat, mga kadilag.
Ikaw pag ano, kapag sa Jollibee, ano?
Mm. Ay, oo. Iba ang saya ni.
Mm. Kaya nga dito kita in-invite ah, dahil bida ang saya. Oo.
Mm-mm.
Hmm. Diba?
Hindi, ayoko. Ano lang ako. Pasta.
Oo, oo. Itong Jollibee dito sa ano, naging bahagi rin ito ng ating naging saksi rin.
Uy, lately lang din ito, di ba?
Aba, ito yata yung mga twenty sixteen baga?
Hindi. Bago din lang.
Hindi pa, bago lang.
Parang after pandemic.
Ano? Ay, oo nga pala.
Kain po.
Kain po tayo.
Iba yung ano ng chicken tas spaghetti han eh.
Mm.
Pangbata talaga yung timpla.
Masarap pati. Magaling magluluto yung iyong friend. <laughs> Yung friend pala, ah, manager pala siya.
<laughs> Manager yun, manager.
Mm.
May sinasabi nga sa akin, di ba nung tayo kumain dito nung dati?
Mm.
Ay dalawa sila dito.
Ah.
Kasama din natin yung kaibigan kong tatlo.
Mm.
Dalawa sila dito ang lalaking manager. Ay umalis na daw at nasa pila na
Mm.
Laguna. Lumipat na ng ano. Ayun po. Mm.
Alam mo kung anong nakakatuwa?
Mm.
Ba't ating monthsary ngayon?
Mm.
twenty fifteen, nag-start ka mag-vlog ay twenty twenty. So halos kalahati ng ating naging tayo ay kasama natin ang Leila June T V.
Oo nga.
Ano eh, halos kalahati, twenty twenty ka nag-start ay December twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, five years, halos kalahati.
Mm. Oo. Mm. Sarap. Chicken.
Sige. Basta busog ka ay busog din ako.
Tama ka na.
Mm-hmm.
Hindi malaki tong chicken. Tayo na tong wing part.
What? Okay lang. Oo.
Ah.
Anong favorite mo dito pag tayo nakain?
Ay, lahat naman.
Lahat na. Ako rin, spaghetti, burger, ano?
Oo. Hindi pala lahat. Ah, karamihan lang ng wala palang tissue honey.
Ay, oo.
Mamaya na lang.
Baba ko?
Wag na mamaya na
Baka meron dito.
Wala.
Wala.
Kadalasan, ang favorite ko yung kadalasan natin na order, spaghetti, saka chicken, burger, yun lang.
Ah,
Mm. Sarap.
Naikwento ko na ba sa iyo yung kwen yung kasaysayan nung aking ano, yung sa Sunday?
Yung alin? Ay, oo.
O yung halos napapanaginipan ko na.
Oo, na-share mo na din yun, oo.
<chuckles> Mm.
Oo nga, nung bata pa po yun. Pero kami din noon, bihira ding makaano.
Mm.
Tsaka noon, parang wala pa na yun nga dito na ganito.
Oo. Mm.
Mag-iisa din sa dahilan kung bakit hindi tayo nakakakain sa...
Mga ganito ano.
Mm. Nung tayo mga bata pa. Dahil wala pang Jollibee. Madalas ay kung hindi pa makakaluwas ay hindi pa...
Mm. Nung bata pa ako, tanda ko.
Mm.
Kaya ako'y nire-review. Ako'y batang-bata pa nun, elementary pa. Ba't kami kakain nun nina Bossing, nina Ate Ni sa labas.
Mm.
Kahit kina Kuya White. Ay yung tissue ng Jollibee, saka yung dati may mga tatak. Kaya aking inuuwi at pinapakita ko sa mga kaklase ko na ako'y nakapunta sa Jollibee, yung tissue inuuwi ko.
Yeah. <laughs> Mga nostalgic.
Mm, wow, spell.
Yeah. Ah, kuha na lang Jollibee sarap.
<chuckles> Hmm.
Ano ako?
Mhm.
Gilakot ko rin namin si Andres.
<unintelligible>
Mm. Hmm. Pag nakikita ko yung Jollibee at naririnig ko, naisip ko si Andres.
Mm. <chuckles>
Sarap. Mm.
Sarap 'no.
What?
Satisfying.
<laughs> Mabilis pong kumain si Luxky.
Ah, sorry. <chuckles>
Ako'y bago pa, hindi pa halos nakakalahati. O, mga tatapos na yung kanya. Samantalang dalawa yun sa kanyang meal. Iba talaga pag uh, lalaki.
Mm, mabilis kumain.
Mm.
Oo nga ano.
Mm. Tumawag tapos eh. Pinipil ko pa ang moment.
Naalala ko nung tayo'y bago pa. Medyo maliit lang ang kain.
Eh.
Pero <laughs>
<laughs> Kasi dati di pa magagaling ano.
What? <chuckles>
Sarap. Ngayon din naman. Oo nga, nakadalawang ngipin. Charot.
Oo nga, masarap. Sulit.
Pero sakto lang. Hindi ka pa yata din naghapunan eh, yan.
Hindi pa, ito na yung pinakanghapunan.
Hindi pa rin naman ako naghapunan. Kainin mo na yung burger mo.
How about you?
Nakain mo ako.
Much, much, much later.
Ayan, at tapos na po kaming kumain. Bali, ito na yung take out. Kami po ay pauwi na din.
Pauwi na tayo mga kadilag. So, nanay at para sa mama.
Mm.
Yan, pati kay Bibi.
Kata.
Let's go!
Ayan po kami dito kalakagwapo lang.
Ay.
Lugs makikisayo.
Ayun, sakto. Ah, tatay. Nanay. Tatay. Ah.
Ano yan?
Ah. Ah, halika po. Mm. Jollibee.
<laughs> Pasalubong.
Mm. Oh.
Salamat po, so eh, merienda mamaya.
Ah. Jollibee. Tapos ay may price po.
Salamat, Bunso. Ay, ako ayaw ng price. Tama na sa akin.
Price.
Maray, masarap.
Oh. Yan. Pang merienda po ninyo. Sige po.
Kumain ka na. Kami nakakain na.
Ah, oh, kami po yung naka, ano. Ah, sige po nanay, ha, tatay. Kami na yung nag-ano ng Jollibee pasalubong.
Punta ninyo.
Ay, wala po. Dumala po kami. Ano, yun.
Ah,
<laughs> Sige.
Uh, sige po nanay, tatay, ha.
Nandito na po kami sa bahay, mga kadilag. Bali sa mama rin po dito si Kagwapo Langs. <laughs> Nandun po siya.
Yan, bigay mo na yung ating take out para makapag-merienda na ang mama.
Mm.
Merienda.
Ayan, mami. Kay Bibi yung burger.
Salamat.
Kasi may drinks. Merienda time.
Yung ketchup doon sa rin yata.
<laughs> Ah, oh, <laughs> mama't gulo-gulo ng iyong hair.
Thank you, thank you.
<laughs> Ah,
Nakahiga na ako ay.
Ito po, drinks po.
drinks.
Salamat.
May burger din. Man po yung kay Bibi, yung drinks at saka burger. Thank you. Thank you kay Logs.
Ay, welcome.
<laughs>
Yung kilay.
Kilay, baka makaisa. Kilay, kinain mo yata, kilay.
Hindi, hindi kini, hindi po ka na ni Kilay. Ay, pusa. Merienda time na muna kayo. Si Mama ay nagyo-YouTube, YouTube, <laughs> YouTube. Tapos si Bibi na may nanonood din.
Maganda tayo pinapanood ko, dadalhin ko doon.
Mm.
Saka po yung drink. Uh,
Kunin na. Thank you, Logs. <laughs>
welcome. Yeah.
Sulit naman ang bonding at ang kain.
Oo. Nabusog. Mm.
<laughs> So yan mga kadilag.
<laughs> Anong TikTok yun?
<laughs> Ano?
<laughs> Anong TikTok yun?
Wait!
<laughs>
Hindi, ganun na yan. Wait!
Ah, yeah.
So yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Sana po ay nag-enjoy kayo and please don't forget to like and subscribe.
Bye-bye! Mag-ingat po tayo palagi.
Bye-bye! Bye-bye po!